Alam mo kapatid, ano, kasi yung mga nagdrawing, ignorante sa Biblia. Sabi kasi sa Biblia, sa 11:4 ng unang Korinto, pakinggan mo ha.
Ang bawat lalaking nananalangin o nanghuhula na may takip ang ulo ay niwawala ng puri ang kanyang ulo.
Pag-alis mo ng puri sa ulo mo, pagka nanalangin ka o nanghula ka na may takip ang ulo mo, ikaw na lalaki. Ano ibig sabihin nun? Sa 14 hanggang 15.
Hindi baga ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kanya? Datapwat kung ang babae ang may mahabang buhok ay isang kapurihan niya, sapagkat ang buhok sa kanya ibinigay na pinakalambong.
Kung ang babae mahaba ang buhok, kapurihan niya. Pag ang lalaki mahaba ang buhok, mahalay sa kanya. Kasi yung buhok parang lambong yun eh. Pag lalaki ka, lalambungan mo yung ulo mo, parang itinatago mo si Kristo kasi ang representasyon ng ulo ng lalaki si Kristo. Si Kristo ang larawan at kaluwalhatian ng Diyos. Yun ang representasyon ng ulo ng lalaki, kaya hindi mo dapat takpan yun. Kasi symbolism ni Kristo yung ulo ng lalaki. Kaya ang Kristo ay siyang larawan at kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon ang tanong mo, ano ang tunay na image ni Kristo? Kasi nakikita mo sa ibang relihiyon, si Kristo mahaba ang buhok. Mali yun. Yun ay bunga ng katangahan ng mga pintor, hinabaan ng buhok ni Kristo. Tingnan mo ito, puro mahaba ang buhok ko. Pati nga yung mukhang Arabiano, eh, mahaba pa rin ang buhok eh. Oh. Pati yung Aprikano na hindi masyadong humahaba ang buhok eh. Kristong Aprikano, eh, hinabaan din nila ang buhok eh. Yan, oh. Karamihan dyan mahaba ang buhok. Mali yan kasi, kapatid. Sabi kasi ni Kristo, pag ang lalaki mahaba ang buhok, mahalay sa kanya. Eh, pwede ba naman yung sabi niya, mahalay sa lalaki mahaba buhok, tapos siya mismo mahaba ang buhok niya? Basahin natin ng Roma 2:21.
Ikaw nga na nagtuturo sa iba, hindi mo tinuturuan ang iyong sarili. Ikaw na nangangaral sa tao na huwag magnanakaw ay nagnanakaw ka.
Ikaw nagtuturo sa iba, di mo tinuturuan sarili mo. Sabi mo sa tao, huwag magnakaw, tapos ikaw nagnanakaw ka. Pwede mo bang sabihin kay Kristo yun? Sinabi mo, ang lalaki mahaba ang buhok, eh ikaw lalaki ka, mahaba ang buhok mo. Hindi totoong mahaba ang buhok ni Kristo. Walang nakasulat sa Bibliang mahaba ang kanyang buhok, kapatid. Wala. Dahil nga, mahalay sa lalaki ang mahaba ang buhok. Eh, lalaki siya eh. Ano ba siya? Basahin natin sa unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 21, Sis Luz.
Sapagkat sa ganitong bagay kayo'y tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagbata dahil sa inyo, na kayo'y iniwanan ng halimbawa upang kayo'y mangagsisunod sa mga hakbang niya.
Si Kristo halimbawa eh. Ano yung siya nagsabi na mahalay sa lalaki, mahaba buhok. Tapos siya unang-unang mahaba ang buhok. Kasinungalingan yan, kapatid.